Magandang araw at maligayang pagbabalik dito sa Storyland T V. Magbibilang tayo mula walumpu hanggang siyamnapu, simulan na natin. Walumpu, walumpu't isa, walumpu't dalawa, walumpu't tatlo, walumpu't apat, walumpu't lima, walumpu't anim, walumpu't pito, walumpu't walo, walumpu't siyam, siyamnapu. Ulitin natin. Walumpu, walumpu't isa, walumpu't dalawa, walumpu't tatlo, walumpu't apat, walumpu't lima, walumpu't anim, walumpu't pito, walumpu't walo, walumpu't siyam, siyamnapu. At dyan na nagtatapos ang ating pagbibilang, hanggang sa muli kaibigan. Paalam.